Yan, good morning. Hindi na tayong gasolina at suka. Tayo ay pupunta dun sa bangka ni Mandaragat. Ayan. Ito po yung daan kapag hindi ka sakay ng bangka. Punta dun sa pinapagawaan ko ng bagong bangka sa bindagat. Pag high tide, hindi makakapunta dun. Ito nga, high tide, hirap na akong makalusot dito. Malakas pa ang alon. Uy! Takot dito ah. May ahas. Tayo sa gilid lang. Oh. Hop. Mamaya nang uwian ito. Ay. Hindi tayo basta-basta makakauwi nito mamaya, lalo pag nag high tide. Ito, balon ito. Kapag low tide, nakakukunan niya ng tabang. Oh. Ito, baliti. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Takot ang bato. Kilos ang bato. Taas pa ang tubig. Tapos ang alon, halakas din. May luway lang. Up. Wow! Tapos sana kung sinalubong yung alon na yun. Basa sana. Yun na nga ang sinasabi ko. Wala din pala. Naiwanan ko ang susi. Wala din. Hey! <laughs> Hirap tumawid, hamag yan.
Naiwanan ko pa ang susi. Ay! Ah, magyan. Susi, nandun yung gamit sa loob pala. <laughs> Yan. Pintura din sila, oh. <laughs> Ha?
Gabiyak na. Gabiyak na. Malapit na ang ano.
Pagbubunsod. Ah, talaga nang babasa. Lampas mo na. Ah! Pintura ay ano, gasolina at ano, suka. Ayun na. Balik pa yata tayo. Ay! Amag yan. Ayan, may bubong na. Iniisip-isip ko ang dadalahin ko. Iwan ko pa ang susi. Andun ang liha. Talaga naman. Ay.
Reminded ka na lagi.
Ha?
Absent-minded ka na lagi.
Iniisip-isip ko ay, oh. Sarap sana magliha. Malilom. Ayan, laki po ng tubig ngayon, oh. Hindi na masyadong mababasa ng ulan dahil bumili tayo ng trapal. Pansamantala lang yan dahil yan po ay manipis lang na trapal. Para hindi lang tayo mabasa lagi ng ulan dahil ang panahon ngayon ay maulan. <coughs> Bah, tapos na pala yung ano-ano. Tasok.
Pati Roda.
Piroda. Ayaw nga pala. Ikakabit mo ngayon yan. Tasok natin na malinis na pala, oh. Yung roda sa una. Tapos yung isang yun na nakataob ay hulihan.
Huli.
Ito hulihan. Ito pa pala, oh, yung ano. Ay. Yan. Kakabit na ang ruda ngayon, oh. Ruda sa una. Ruda ang tawag dyan sa amin. Laki. Jumbo.
Nagkulang.
Ito ang ating tasok. 30 ang taas.
Hindi na sa yan.
Ba't may maikli, Kristan, dalawa?
Yung mga strap niya. Dulo. Sobra sukat.
Ito ang taas ng ating bangka.
Tatlo ga yun eh.
Ruda. Yan ang unahan. Ito na pagkakahoy nito. Liha na ulit tayo, liha.
Yung unahan ko yung lambasan niya.
Ha?
Makapal ko yun. Pang alagay ko sa unahan.
May lambatan ano?
Hindi, sa may dulo. Mahirap magpalit ng tasik dyan. Malapit na yan
Ba't matibay na ano? Ah, na ito yung isang maikli oh.
Tatlo yan.
Ito.
Scrap yan.
Diyan may scrap, pangsahig.
Di sa ano yan? Sa babaw? Gamit ba sa babaw?
<laughs> Ayaw nga pala, may tasok din dun. Hindi naman tayo. Para ito yung mga pinturahan natin. Magtatasok na. Ay. Tasok sa una. Yan sa dulong-dulo, meron pa yan.
Pudeng.
Kuna talagang kahoy, ano?
Kulang pa. Gusto na ako lang. Sama ng konti.
Nakatumba eh. Tumba.
Di ano pa, hindi makakasok na.
Pa. Kita. Medyo may clearance pa ito eh. May kaltasin pa talaga ito. Wala pang singitan na eh. Medyo magkakaltas pa talaga niya. May allowance pa, may allowance na yun.
Tama-tama. Abaw. Nagkakaroon ng tibay. Kakaroon ng <coughs>
Ayan na. Nagawa na ang unahan. Bukas hulihan ano. Bukas ang hulihan, oh. Wala pa yun sa hulihan, oh. Mabilis na lang po yan gawa ng ang mga materialis niya, yung mga gagamitin na linisan na. Kaya mabilis na ang ano, pag-usad. Konting linis na lang yung ruda na yan, oh. Kakapit mo ba yun ngayon? I-epoxy na pala to ngayon. Wala pa pong epoxy yan, oh.
Ayan, ang ating baol, oh. Talagang ang buka po niya na ano, 24. Pero nung bagong dating 25 yan ano, nagkilis din ano. Kilis din ng kahoy. Tapos nung nalinis pa, nung nalinis niya 24 na ang buka.
Hindi ko may binabasan sa gitna dito lang sa dulo. Kasi pwede mabawasan na, may panghahan ng mga maigi. Lagi yung habulong ko yung lapad ng ruda.
Yan, mamaya nakakabit na yan.
Nilasi na yan.
30 lang po ang taas niyan.